Nalungkot umano ang mga fan ng KathDen sa chikang huminto na raw sa panliligaw si Alden Richards kay Kathryn pero hindi naman ito nakumpirma. Pero ang ikinaloka ng netizen at ng mga KathNiel at KathDen fan ay ang chikang may relasyon na raw sina Kathryn at Lucena Mayor Mark Alcala. May mga nagki-claim nga na nakikita nga raw nila si Kathryn sa Lucena at meron pang sinasabing spotted sa isang restaurant si Kathryn kasama ang naturang mayor. Pero ni isang larawan ay wala namang maipakita. At ang tanong ng mga KathNiel at KathDen fan, bakit naman daw si Kathryn pa ang dadayo sa Lucena? May mga nagdududa naman sa timing ng nasabing chika dahil nga mag-e-eleksyon. Baka raw nagagamit si Kathryn sa politika. Sabi naman ng mga taga Lucena, wala naman daw kalaban si Mayor Mark kaya hindi naman daw nito need gumimik at manggamit. Well, sabi ng source ng Remate, nanliligaw naman daw talaga si Mayor Mark kay Kathryn pero hindi pa raw sila magjowa gaya nga ng mga lumalabas na balita. Miss na miss na agad ni Mavy Legaspi ang mga celebrity housemate na nakasama niya ng ilang araw sa loob ng Pinoy Big Brother House. Bukod sa pagiging host ng PBB Celebrity Collab Edition na napapanood sa GMA7, naging boarder din ni Kuya si Mavy at nabigyan ng chance na maranasan ang mamuhay sa loob ng iconic house. Sa kanyang Instagram page, sunod-sunod ang pagpo-post ng anak nina Carmina at Zoren Legaspi na naging experience niya sa bahay ni Kuya, lalo nang makilala at makasama ang mga housemate. It was fun getting to know the housemate and bonding with them. It was also fun washing the dishes while they were doing the task, cleaning the house, you name it, so that I could lessen the burden. If you watch the daily live stream, you would know. So know your fact before judging. I wasn't slacking off that for sure. Ang mensahe pa ng aktor sa lahat ng mga basher na walang ginawa kundi ang mangukray at manghusga. Patuloy na pahayag ni Mavy, I can wait for you guys to get to know the housemate even more. They all have such beautiful souls. All of them had good hearts. That's why I got emotional leaving them. If only knew the feeling of just having each other 24/7. It hasn't been a week yet. I can't wait for the growth, pagbabahagi pa ng binata. And of course, sa lahat ng housemate, ang pinaka namimiss ni Mavy ay ang main girlfriend niya si Ashley Ortega. Mensahe niya sa actress, "Hola Mami, it was nice being with you for a short while. See you in a few months." Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-ring ang notification bell para sa latest at legit chika updates.